B! B! Asa mami mo?
Umalis po, Daddy.
Umalis?
Opo. Di ko po alam.
Saan nagpunta?
Di ko po alam kung saan po siya nagpunta. Wala po siyang sinabi.
Layas na layas, puro pasarap yung mami mo.
Oh shit!
Di man lang nagluto mami mo bago umalis.
Sabi po niya, ikaw daw po magluluto ngayon eh.
Anak ng teteng. Bakit ako? Alam naman galing akong trabaho, pagod ako.
Sabi po niya kasi pag ikaw daw po nagluluto, pumopogi ka daw po.
Arvin, di kita pinalaki para magsinungaling, ha?
Hindi nga po, totoo nga po yung sinasabi ko, pumopogi ka po pag nagluluto. Di ko nga po alam kung bakit eh.
Lubay-lubay mo ako, Arvin.
Totoo nga.
Tanga. Kumain na ba kayo ng mga kapatid mo?
Hindi pa nga po eh.
Ano gusto niyong ulam? Yung prito o yung may sabaw?
Yung may sabaw na lang, Daddy.
May sabaw?
Apo.
Bili ka apat na noodles. Sa inisukling 20. Pagluluto ko kayo. Hirap maging pogi. Nauuto.